Hello mga ka-farm, uh, magandang araw. Ipakita ko sa inyo mga ka-farm kung klaro ba ninyo or makita ninyo ang bunga sa kinuha namin kahapon. Dahil kahapon ay last and final uh, roguing dahil bukas mayroong ano, inspector sa seed production. So yan. Kaya ganyan lang namin ang ginawa kasi alam niyo mga ka-farm, uh, sayang naman kung itapon lang to kahit saan sa area. So aming ginawa, diyan namin i tinatapon. Hindi naman to itatapon dahil i-giik to mga ka-farm pagkatapos nitong ano, mag-harvest. So kailangan yan i-remove dahil hindi yan kasali sa seed production. Ibang lahi yun mga ka-farm, parang hybrid yun. So yun, yun lang ang update ko doon sa ano. Oh, katulad nito mga ka-farm, oh. Dito lang nilagay, di ba? May mga bunga ng mga ka-farm. Sayang talaga. Sayang na sayang. Kung napapansin nyo, may maririnig kayo mga ka-farm, baka klaro kayo. Ano yan? Under yan ng harvester. So yung katabi naming farm dito ay nagpa-harvest na. Siguro itong sa amin ay sa, sa linggo na yata. Kung posible or baka hindi pa. Basta final uh, Sunday. Yan. Tsaka ito, exhibit natin uli yung gabi mga ka-farm. Medyo malulusog na sila dahil may konting ulan, grabing init. Tsaka pabor sa kanila pag, kapag ganito ang ano, klima mga ka-farm. Lalo na dito mga ka-farm, oh, hindi na ako nagsasayang sa pag water pump dahil uh, fit nila ang panahon ngayon. Lalo na uh, malakas yung init, tapos uh, pagkahapon umulan. Kagabi ay napakalakas yung ulan. Alam nyo lang mga ka-farm, dito sa amin. Parang normal lang dito sa amin uh, sa Caraga region na gani, ganyan ang ano. So yan, malapit na itong i-harvest mga ka-farm, pero sayang pabloom pa kasi sila mga ka-farm. Oh. Pabloom pa yung ano, kaya ang ginawa ko muna ay ano mga ka-farm, itong sibuyas. Hindi ko man to i-harvest. Ang gagawin ko muna is uh, regular na lang para hindi pangit tingnan yung pagdi-deleafing at saka siyempre pag tanggal ng mga damo-damo sa gilid. Kasi alam niyo mga ka-farm, sayang kasi kung Diretso natin i-harvest to. Pasimula pa yung pagbubloom niya mga ka-farm. So mayroong posibilidad na dadami pa yung kanyang uh, saha. At saka dati mga ka-farm ay aabot to bawat ano, bawat ganito ba, aabot to ng mahigit kalahating kilo bawat isa. So yun lang. Medyo pinapatagalan ko, hindi naman ano, ah, uh, kanang gastos sa fertilizer dahil hindi naman ako naglagay ng madaming abono. Ano lang yung pang ano lang pang pat, ano ba? Pang pa-start ng kanyang ano pagtubo. Tapos diammonium phosphate ang linagay ko mga ka-farm para mas lalong mabilis yung uh, ugat niya tutubo. Ha, tapos ratio proportion lang mga ka-farm, kayo nang bahala kung ano. Basta wag niyo lang ilagay sa pinaka-base. At least mga ano, mga three to four centimeter uh, from the base. Kasi mababansot yung ano, mababansot yung itong klaseng uh, tanim kapag nasa base. Hindi katulad sa palay, sa mais ay uh, gustong-gusto talaga nila kakain ng uh, synthetic fertilizer. Yun. Eh kahit anong fertilizer, ma-synthetic man o ma-organic, basta yun mga ka-farm. Diba? Ito na lang ang mai-recommend ko sa inyo na variety, yung medyo mapula-pula yung base niya or punuan. Kasi mas, lalo na dito sa amin, sa Caraga region, dito sa lugar talaga sa amin ay uh, suitable to siya at saka resistant to sa panahon, sa klima namin dito mga ka-farm. Tapos yun lang, ganito lang ang mga gawin nyo mga ka-farm. Basta maganda tingnan to kapag mag-bloom na to mga tanim natin. Kahit man sa bagay wala namang trabaho, hindi, hindi mahirap, pero ano, kapag makita mo nang nagbo-bloom yung mga tanim natin, 'di ba? Experience yung mga ka-farm. Kapag yung pinaghirapan natin ay makikita ng may uh, parang medyo hindi pa naman ito nabenta, pero parang meron ng ano, tawag diyan, accomplishment. Oh, kulang pala ang sumagot. 'Di ba mga ka-farm? Kapag meron na tayong accomplishment at makikita na katulad niyan, pa-bloom na siya, tsaka mayroong darating na aanihin, 'di ba? Parang kahit naghirap tayo, maulanan, mainitan, syempre kapag meron na tayo makitang pwede na i-harvest, ay nako, napakasaya talaga mga ka-farm.
Katulad dito sa likod. Oh. Hindi naman sa pagmamayang, basta importante lang mga ka-farm ay ano, yung pagtitiis lang talaga. Pagtitiis at pag-aantay ng kailan maka-harvest. Kasi alam niyo mga ka-farm, bilang isang farmer ay ano talaga, kailangan pasensyahan kapag tayo ay mag-i-engage sa ganitong klaseng pag, uh, ganitong klaseng trabaho. Kasi hindi naman ito diretso maka, magkaroon ka ng pera, makakaroon ka ng ano, makapagbenta at makakuha ng laman or unod sa Bisaya. Kasi alam nyo, kakount pa ito ng three to four months bago ito um, harvest. So katulad dito, uh, ano lang, paunti-unti ko lang na ano, na itinatanim. Dahil itong sa una, yan parang naka ano lang to sila ba. Uh, kapag mayroon akong kunting ano tawag diyan, uh, hinlo in sa Tagalog, uh, tinataniman ko diretso na kahit ilang piraso lang na ano, puno ng uh, kamote. So di ba, kapag makita natin yung ano, uh, yung pinaghirapan natin, napaka saya para sa akin. Para lang sa akin, uh, for my own uh, observation and basta iwan ko lang kung pareho ba tayo or katulad tayo ng mindset. Basta para sa akin, uh, ano lang kasi ito, long term. Hindi katulad sa nagdinegosyo na diretso, pagkahapon meron silang ma-consolidate na sales. Pero dito sa akin ay ano lang, uh, long term, matagalan pa ito. Kan pa ta ito ng ano, uh, three to four months, katulad sa palay. Pero kapag uh, sa Bisaya is mag-abot-abot bitaw yung yield natin mga ka-farm, maganda, maganda naman yung pakiramdam natin. Uh, katulad dito, ipakita ko sa inyo. Ouch. Oh. See. Oh, meron na naman tayong makuha ang saging. Oh. Uy, may nahinog na. Oh my goodness. Yan. Oh, kagwang ana. Mm. Ato nang tubaon ugma. Oh, yan. Di ba? Yun ang ibig kong sabihin mga ka-farm, na kailangan ang uh, hindi magpatamad-tamad kapag nasa farming kayo, tayo. Kasi kapag na, kung tamad tayo mga ka-farm, hindi tayo makakita sa katulad niyan. Meron nang aanihin, katulad ito. Di ba? Mm. Yan.
Pinapadami ko kasi ito mga ka-farm dahil uh, may plan akong bu- uh, magtanim ng compact talaga na parang one fourth hectare na puro ganito. Nakakumpak siya kasi mala, mas mahal para sa akin, mahal na dito sa akin yung eighty to si uh, ninety yung per kilo nito. Kaysa mas mabuti niya tayo ang magbinta kaysa tayo ang bibili. Yun lang mga ka-farm. Thank you so much. Sana ay uh, nakakuha kayo ng konting ideya. At saka, thank you so much. Farming is life talaga. Bye-bye. Have a blessed day everyone.